Limitado po ang aming road network. So, makakatulong po sa mga mamamayan yung mga karagdagan ng mga kalye na kinakailangan po ng isang masusing pag- pag-aaral. Yung F S, meron po ba tayong pondo para sa feasibility studies?
Meron po, uh, Mister Chairman.
At nakapaloob po yung pondo na yan sa proposed budget ngayon.
Opo, meron po.
Sige po, meron ho akong mga <laughs> susunod na lang po ako sa inyo, Secretary, ah, para sa ilang ah, mga road openings na kinakailangan ng aking distrito. Sana ho matulungan po sa pamamagitan ng feasibility study.
Opo, Mister Chairman.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Thank you. Thank you very much. Um, <clears throat> now, next on the list is uh, Vice Chair uh, Joseph Tan. I don't think uh, he's here. Okay, we move on to the next, uh, Representative Mangudadatu.
Thank you, uh, Madam Chair, uh, Vice Chair. Magandang gabi, uh, Secretary Vince Dizon and the whole family of the D P W H.
Magandang gabi po.
Uh, we understand from D P W H Secretary Vince, ano, that the uh, department's revised budget amounting to six hundred twenty-five billion seven hundred eighty-four five hundred eight reflects a two hundred fifty-five billion or uh, a reduction of more than twenty-nine percent. We further note that this adjustment is in line with the President's directive to remove all locally funded flood control projects, a total of uh, more than two hundred billion nationwide, in favor of the redirecting funds towards agriculture, education, healthcare, housing, labor, social welfare, and technology. These are all noble pro- projects or priorities, and I fully support the administration's broader development goals. Mister Secretary, gusto ko lang sana itanong sa inyong uh, tanggapan. Ang Maguindanao del Sur po ay natural na catch basin sa Central Mindanao. Ang ulan at baha mula sa upland provinces tulad ng Bukidnon, North Cotabato, at Sultan Kudarat ay dumadaloy pababa sa amin dala ng Mindanao River Basin. Pangalawa sa pinakamalaking river basin sa Mindanao at Rio Grande de Mindanao. Ibig sabihin, kahit sino pa sa amin or kahit saan galing ang ulan sa area ng uh, Bukidnon ay babahain kami. Mister Secretary, maalala ko noon nung ako'y uh, governor pa, May uh, ginawang uh, plano sa Mindara, Mindanao River Basin at alam kong uh, natupad itong plano na to panahon ho ni uh, Secretary uh, Babes Singson. Kasama dito si Cardinal Quevedo na nagplano. Pinatawag kami lahat doon sa, uh, maalala ko, doon sa S M, Davao City, at hanggang ngayon inaantay po namin yon, Mister Secretary. It was, ano, it was a dream hanggang ngayon na ma-, ma-, matupad sana yung uh, mga planong yon. Nakikita natin at naririnig natin na napakalaki, na nawaldas, na wala, ilang bilyon, samantalang yung uh, plano na yon ay uh, nag-aalaga ng more than twenty billion. Makita po natin sa isang distrito na minsan nag-aalaga ng uh, fifty-one billion pesos. Marinig na lang din natin sa mga, uh, mga news na nag-aahalaga ng fifty-nine billion pesos. Samantalang yung amin, ano ba interes ng Republika ng Pilipinas sa mga tauhan niya? Hindi ba kasama ang sa amin, taga Mindanao, taga southern part ng uh, Pilipinas, especially in B A R M? Gusto ko lang po malaman sa inyo, Mister Secretary.
Opo, um, uh, Mister Chairman, no, I, um, tingin ko po ang rini-refer niyo po ay yung uh, malaking uh, project for the Central Mindanao River Basin. Po, no, itong uh, Ambal-Simoy River at Rio Grande, uh, the Mindanao River Flood Control Project. Ito po ay, uh, uh, naalala ko pa po dahil ito po ay matagal ng flagship project, uh, worth roughly about forty billion as a design and build. Um, ako po ay in-update lang po ngayon ni Undersecretary Sadain na ito po ay currently under loan negotiation pa po uh, between the Department of Finance and the China Exim Bank. No, uh, nag-negotiate pa po ata sila until now, uh, pero wala pa pong update kung ano na ang uh, status ng negotiation. Pero uh, aalamin ko po, no, sa ating Department of Finance uh, kung uh, ito po ba ay uh, sa tingin nila ay matutuloy o kailangan na ba po ba tayong maghanap ng uh, iba pwedeng pumondo dito uh, at hindi na po tayo makikipag-usap sa China, no, na currently nakikipag-usap po ngayon ng D O F. No? So, kung mamarapatin niyo po ay ihingi po ako ng update sa D O F, uh, pero ang, uh, ang current status po ngayon ay tuloy-tuloy pa rin po ang pag-uusap with, uh, between D O F at ang China Exim Bank dito.
Um, yes, Mister Secretary. Sana ma-reconsider ito na mas mabilis. Kasi, alam mo, nung panahon ni uh, yung dating uh, yumaong mahal na presidente, si PNoy pa ito eh.
Opo.
So ilang taon na rin nakalipas. Hanggang ngayon, naririnig natin na yung ibang mga proyekto, yung mga ibang uh, naga, nag, uh, nanghihingi ng uh, karampatang uh, lunas sa kanilang uh, uh, hinaharap na uh, flooding sa kanilang mga lugar ay na-address naman din. Kailan pa kaya itong amin? Pangalawa po dyan, uh, Mister Secretary, itong uh, kalsada ng uh, Cotabato papuntang Davao dito sa Layog, Pagalungan, uh, Maguindanao del Sur, na kung saan ay tinamaan ng uh, overspilling. Sobrang uh, baha, malakas ang tubig. Hanggang ngayon, nananawagan po kami na hindi ho na-address yun. Um, ang ginawa lang ng ating mga kaibigan doon, nag-ambag-ambag, upang sa ganon ay uh, matugunan yung uh, sinasabi kong uh, flooded area na yon na kung saan ito ay nagkukonekta sa Cotabato City, Davao City route, na maraming naantala mga commuters. Nakaka-apekto ito sa economic activities ng ating mga kababayan po.
Opo, we will, we will look into this po, um, uh, Mister Chairman, at uh, papupuntahan po natin sa regional director natin para ma-assess po natin kung ano ang pwede nating magawa dito para uh, maayos na po natin to.
Maganda po nasabi niyo na pupuntahan niyo dahil yun din sanang uh, gagawin ko, mag-iimbita ako sa inyo na kung maaari, sana pupuntahan niyo or sino sa mga tauhan niyo.
Opo. Opo.
Pang pangatlo po, last na ito, uh, Mister Chair. Uh, itong uh, bridge namin uh, sa Datu Paglas, boundary ng Datu Paglas, Buluan, Maguindanao, ay nag-crack na po yung nasa ilalim. Uh, alam ng uh, mahal na director po natin, si Director Bashir, ito po ay uh, um, hindi ho natin matiyak na bibigay ito uh, sa anumang oras. Eh, dapat lang po na budgetan po ito. Lagya, ayan po, na, na nasa picture po yan, Mister Secretary, kung makita po ninyo, nag-crack ho yan dito, may, may butas na ho yan sa gitna, at doon sa pinakailalim, may uh, meron na pong uh, crack yan sa ilalim. At uh, anytime, bibigay na po yan. Ayan yung route ng Tacurong City papuntang Davao City. So hindi na ho ito madadala sa retrofitting to. At doon sa ilalim, makikita nyo yan. Ayan, nag-crack na ho. Ito, nineteen fifty-eight pa ito na bridge. Nakailang bridge na po nakikita natin sa ibang mga lugar. Samantalang doon sa amin, eh, nakailang beses na po kami nag-request. Hanggang ngayon, wala pa rin umaaksyon. Kailan po ba ito natin tutugunan ng pansin?
Um, Mister Chairman, tutugunan po natin to at kausap ko po si R D. At, uh, kailangan tugunan po natin to. Unacceptable po yung uh, sitwasyon ng bridge na yan. At delikado po yan at kailangan natin tugunan yan agad-agad.
Sige po. So, meron daw pong pondo even for twenty twenty-five. So, kailangan po, R D, eh, ano, kailangan po na.
Uh, sana, Mister Chair, uh, sana, Mister Secretary, uh, mapondohan ito at maaksyonan ito. Dahil alam po namin ang aming lugar, ang aming rehiyon, ang uh, sa B A R M, kung saan-saan ang mga congressman po natin doon naghihinaing, nagre-reklamo na napakaliit ng mga budget. Narinig na po natin yung, uh, uh, yung, yung, yung sinas- sinabi ni Congressman na uh, Alano kanina na napakaliit ng budget. Ano ba ang interes ng Republika ng Pilipinas sa mga tauhan niya? Hindi ba kami kasama doon sa interes ng Republika ng Pilipinas? Sana po matugunan ng mabilisan ito, Mister Secretary. Maraming salamat po.
Mister Chairman po, kausap ko po si R D ngayon, no? Kailangan ma-estimate po agad ang cost nito at gagawan po natin ng paraan, no? Kung pwede po tayong, uh, kahit ngayon pong twenty twenty-five, eh may, may pondo na tayong makuha kung sa savings man o kung saan man para po ma-repair po kasi uh, uh, unacceptable po yung pinakita nyo ngayon.
Dal-
No?
yes, uh, Mister Secretary, dalawang, dalawang bridge po ito. Bibigay na po natin doon itong dalawang bridge na to. Pang, ito, balikan ko lang yung Pagalungan uh, area. Kahit Q R F man lang ang ibigay po sa amin. Nakita po ninyo, talagang overspilling yung tubig, bibigay na po yan. Anytime. Bigyan man lang ng Q R F, yung Pagalungan area na yun, pansamantalang wala pa pong pondo. Sana po itong foreign funds ano, na dadaan kay Usec Sadain, mabigyan man lang itong Pagalungan area na to dahil malaking antala po ito sa mga commuters natin. Maraming salamat.
We will do po. In fact, uh, R D, magkano?
Thank you.
Maliit naman. Um, pupunta po si R D uh, dito mismo, uh, uh, um, Mister Chairman, at ano, i-assess po natin kung ano ang pwede nating magawa para po mabilis na pong ma mapondohan to kahit ngayon po twenty twenty-five.
Thank you so much, Mister Chair.
Maraming salamat po.
Maraming salamat. Okay, with that, uh, we now go to uh, Deputy Majority Leader Luigi Villafuerte, who I don't think is here. So we go on to the next, Representative Mark Cojuangco.
Uh, thank you, uh, Mister Chairman. Uh, the second district of Pangasinan is the uh, second largest uh, district in the province of Pangasinan. And yet, uh, if you total all the budgets of uh, twenty-three, twenty-four, twenty-five, and the N E P for twenty-six, we have the smallest allocation. Uh, Mister Chairman, I'd like the Secretary to look at our um, situation. Uh, I forwarded to him It's with him, uh, the uh, NOAH flood control, uh, I mean, um, hazard map. There is a uh, infographic published by uh, Kabataan Party List. Uh, I don't know if this is true. Maybe the D P W H can, uh, can tell me if this is true. But here, um, the Agno River, uh, which is one of the biggest rivers, uh, I think the third biggest uh, flood basin, uh, a long portion of that uh, pa- traverses our district. Uh, and yet we have the smallest flood control budget. So uh, maybe we can look at that too. Uh, Mister Secretary, in the twenty-three, twenty-four, and twenty-five uh, budgets, uh, we were granted uh, a lot of public works projects, but at the last minute, the right-of-way was removed from the funding. So how could we implement those projects? So in twenty-six, I am hoping for a right-of-way heavy budget. Sana po yung nawala sa amin na right-of-way, kasi unimplementable ang project kapag walang right-of-way. And even for projects that we want in the future, ano ba po ang masama na nauuna na ma-acquire yung right-of-way? I don't think there's anything wrong with that. So yun po ang mga puntos ko. Um, let me tell you my ideas sa legislation. I will attempt to legislate that the Agno River in my district be defined by a center line uh, described by G P S coordinates with a width and a depth uh, per uh, location. I think that would help in master planning. Uh, I'd like to narrate to you that in our district there was a lack of monuments.